And today, guys, we are here in the Philippines, specifically in Manila Zoo.
Reel Travels.
Value for money.
Food trip.
Accommodation na sulit.
Reel Travels, because adventures are the best way to learn.
Because adventures are the best way to learn.
Hey guys, welcome to Reel Travels, a travel and adventure show powered by F E B C in collaboration with Shutterlight Digital. My name is Shaira de la Peña, your travel host and buddy for this episode. And right now, meron tayong special guest sa pag-explore natin sa Manila Zoo, and kasama natin ngayon si Tita Yols. Ayan, hello!
Yeah, hello guys. Good morning.
Ayan, Tita Yols, nako, how are you feeling today?
I'm so excited. <laughs>
<laughs> Anong nilulook forward mong makita sa Manila Zoo today?
Ah, New Manila Zoo to eh. Gusto ko makita yung new. What's new?
So, yung Manila Zoo kasi, ito na yung bagong Manila Zoo. Basically, guys, para ni-renovate, ni-rehab, ni-rehabilitate yung ating Manila Zoo para mas makakater na siya sa mas madaming mga families at mas maganda yung ating mga facilities na na sinasabi nila sa Manila Zoo. So, ayan, without further ado, tara, samahan nyo kami sa ating day in the life in Manila Zoo.
Let's go, let's go.
So, tara guys, let's go. Tara, Tita Yols, let's, let's go!
Let's go guys. Go, go.
So, ito guys, yung mga current rates as of twenty twenty-five sa Manila Zoo. So, different yung rate if Manila resident ka and if non-Manila resident ka. So, for Manila resident na adults or children, one hundred fifty pesos lang. Pero if non-resident ka naman, three hundred. So, pag student ka naman na taga Manila, one hundred. If hindi ka naman taga Manila, two hundred pesos. Tapos, syempre, mas discounted yung Manila residents na mga P W D and senior citizens for only one hundred twenty pesos. If non-resident naman, two hundred forty pesos. Tapos, ang maganda dito, pag Manila L G U employee ka or school teacher under Manila, one hundred pesos na lang. At pag two years old and below, no need to register. Libre po pumunta sa Manila Zoo ang mga two years old and below. At may kasama kaming napaka-cute na baby boy na mag-turn ng one year old today, kaya siya po ay free. So, yun po. Happy birthday. Shout out to Isaac. Ayan, ang ating, ating inaanak. <laughs> So, yan. So, at least alam na natin yung mga current rates. Hindi siya ganun kamahalan at very, very affordable siya for the whole family. So, tara, let's go! And napapasok tayo, guys. Binigyan tayo ng Q R code. So, ito yung sascan natin upon entering Manila Zoo. Yan, guys, ito kakapasok lang natin sa Manila Zoo in first impression pa lang. First impressions, napakaganda ng tanawin na makikita mo kasi pinalibutan na nila ng napakadaming trees yung ating nilalakaran. So, tingnan nyo guys yung trees sa taas ko. Sobrang taas. Tapos, syempre, per tree, ginagawan nila ng name para makita din natin na napaka-educational ng ginagawa ng Manila Zoo, especially din for field trips, for students, and yung mga kids. And for us as well na malaman, ano ba tong mga tree na to? So itong tree na katabi ko, this is the Philippine, this is a Philippine national tree called Nara. So ito guys, tingnan nyo.
ang Narra Tree. Ang galing lang kasi hanggang sa puno, pinag-iisipan nila na maging educational pa rin, na makakita tayo ng not only iba't ibang klaseng animals, but as well iba't ibang klaseng mga puno and mga halaman. Yan guys, nakikita na natin yung zebra. Kakaiba yung kulay oh, parang brown na zebra na may mga stripes. Parang Pilipinong zebra to guys. Ah. <laughs> Grabe, unang bungad pa lang, zebra agad nakita natin. Grabe, ang galing kasi hindi nila totally kinikage lahat ng birds. Yung iba, freely lang sila nakaupo sa mga puno, sa taas. Kaya ang galing lang kasi at least hindi naman sila parang malulungkot <laughs> na nakakage sila. So far, Tita Yols, ano yung iyong first impression sa Manila Zoo? Malaki ba? Maganda? Maliwalas?
Actually, nasa Bukana pa lang tayo, ah. And I think it's a wow. Kasi <laughs> bata pa lang ako.
<laughs>
Ngayon lang ulit ako nakabalik. So, parang ang ganda.
Talaga? Yung previous na punta mo sa Manila Zoo, yun pa yung dati?
Dati pa yon. Yung dating bata pa ako, maganda na. Pero syempre, lumipas ang panahon, hindi na natin alam nangyari, no? Pumangit na daw, sabi. Pero ngayon, ang ganda, parang ang presko dito, daming puno, and oo, mukhang malinis talaga siya.
Malinis, no?
And nakakatuwa.
Ayan guys, so nakakita na tayo ng isang capybara. So, ang galing kasi usually nakikita ko yung capybara online lang, sa ibang bansa. Pero tingnan nyo guys, yung capybara na to, natutulog. Not one, but two. Ang cute-cute pala ng capybara sa totoong buhay. At ang galing na nasa Philippines sila dito sa Manila Zoo. Sa katabi naman, meron tayong nakikita mga tortoise. One, two, three, four. Yung iba nakatago, yung iba natutulog. Pero ayan, napaka-cute din pala nila. Kanina nakakita ko ng tortoise na ang bilis maglakad. So, mabilis din pala talaga sila maglakad. <laughs> Sa next naman natin na napuntahan, nakakita tayo ng isang double wattled cassowary. So, akala namin peacock kasi ang kulay ng leeg niya. <laughs> Color blue, tapos may teal. Ganda ng kulay, no? Ganda ng colorway. <laughs> Tapos meron siyang parang nakalaylay na color red, parang necklace sa kanyang uh, leeg. Ayan. So, parang Philippine colors nga, no? At ayan siya. Hello! Interviewin natin. Kamusta naman? Okay lang ako! Nag-enjoy ka ba sa, ano, sa mga nakikita mong tao? Ay, hindi! Nag-enjoy ka ba? Ah, ah! Oh, nag-enjoy siya. <laughs> Ayan. So, parang very gentle naman. Hindi naman niya tinutuka yung window. Oo. Tsaka, ang ganda ng ano niya, no? Yung parang buhok ba yan? Or palong?
<laughs> Matigas yung palong niya, unlike yung mga chicken na malalambot na red. So, hello, bye-bye! Oh, ito na, papasok na tayo sa aviary. Kala nyo, yun lang yung bird na makikita natin ngayon sa Manila Zoo. Pero ngayon, papasok tayo sa mas malaking type of structure na ginawa here in Manila Zoo for the birds. So, ito parang cage structure siya. Tapos makikita tayo ng mga free roaming birds. So, tingnan natin. Let's go. Pagpasok pa lang dito, hindi ko in-expect na sobrang dami naman palang birds na makikita. Akala ko parang onting mga birds lang, one per species. Pero hindi eh. Parang multiple animals per species. Tingnan nyo guys yung peacock. Ang dami, parang more than five yung peacock. Tapos napakalaki, parang mga fully grown. <laughs> Tapos, ayan guys, so bilangin natin yung mga peacock ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Parang halos sampu na peacock na umiikot ngayon. Tapos napakaganda ng kanilang feather. Yung iba nagpapahinga, yung iba pinapakita yung mga feathers nila. At makikita nyo dyan guys, oh, sa, ano, sa baba. Merong one and two na peacock na nagpapakita ng feathers nila, parang pamaypay. At first time ko lang makakita ng peacock na nagpapakita ng feathers. Talagang ang laki pala talaga, para silang nasa fiesta. Makikita mo sa Manila Zoo ang Indian Blue Peafowl, which is a bird. So dahil dyan tayo ay mag...
Jojo? <laughs> Ano ba?
<laughs> Kaya dahil dyan ang sasabihin ni Tita Yols ay...
Hello, Madlang people! <laughs>
<laughs> So guys, after the birds sa aviary, nandito na tayo sa mga apex predators. At unang-una natin nakita is a tiger. Napaka-cute naman guys kasi natutulog yung tiger, tapos parang nananaginip po, gumagalaw-galaw pa. Naalala ko yung pusa ko kapag tulog, ganyan na ganyan. Sobrang cute. Tapos ang, ang chubby-chubby pa ng tummy, oh. Tsaka guys, ang na-appreciate ko sa Manila Zoo, hindi nila nilalayuan yung distance para makita natin ng malapitan yung mga animals. Yung kanina, tiger. Ito, white tiger. So, ayan. Tapos natutulog na naman ulit sila. So, napaka-cute. After the tigers, sa kabila na tayo na area, may mga zebra daw dito, may mga giraffe at deer. So, na nasan yung, nasan po yung deer? Nasan po yung deer, Tita Yols?
Over there, over there.
<laughs>
Oh, there you are. Oh, there you are.
Ayan! By the way, guys, yung deer na nakita natin kanina, it's actually called the Philippine deer. So, amazingly pala, trivia, meron tayong sariling deer na native sa Philippines. So, ngayon, ito, nakita naman na tayo ng ostrich. Nahanap na natin. At, ito guys, oh, yung napakahabang leeg na parang merong katawan na parang punong-puno ng feathers, parang, parang ano, duster lang yung peg. Hi, ostrich! Ostrich! Ostrich!
Ostrich! Apat sila. Ayan na yun, nilililingan na yung ostrich. Para silang mata- matangkad na chicken. Very, very tall chicken. Na mas matangkad pa sa atin, nakakatakot. <laughs> Pero cute. Cute yung ostrich dito, guys. Guys, napaka-cute ng African lion. Look! Kitang-kita mo agad, sobrang lapit. Very, very up close. Para siyang nagme-meditate. Not sure if tulog siya or nagme-meditate, pero either way, ang cute. Ayan, dumilat na siya, guys! Hi, lion! And guys, nandito na tayo sa section ng map called Philippine Endemic. Sabi nila pandemic, pero endemic daw. Tingnan natin what it means. Let's go! Makikita natin dito sa loob ng cage, iba't ibang klase ng mga ibon. We have the white-collared dove. We have the white-eared brown fruit dove. So, napaka-cute kasi these are the birds that you can find in the Philippines. So, baka yon yung meaning sa Philippine endemic. At napaka-cute kasi tingnan nyo guys, ang kinakain nila napaka-healthy oh. Meron tayo nakikitang saging na sinasabit somewhere. And then may mga papaya. O, diba? Tapos may mga tinutuka silang mga seeds, mga herbs. Ayan, napaka-cute. So, nakaka-proud kasi we have a really good set and a good number of species ng mga birds uh, that can be found in the Philippines. And eto guys ha, yung pinaka, pinaka, pinakasikat, <laughs> one of the well-known na bird uh, species sa Philippines. Nakikita nyo ba yon? Ayan. Kahit wala nga siya sa cage, eh, makikita mo siya anywhere, which is yung Maya. Ayan. So, yan yung typical na bird na nakikita natin sa uh, pag naglalakad tayo sa labas. Sa reptile area na tayo ngayon. And grabe, unang bungad sa amin, oh, napakalaking buwaya, guys. Sobrang laking buwaya. Tapos, di siya gumagalaw. Probably natutulog. Sobrang ano lang siya, steady. Pero nakakatakot naman pag gumalaw <laughs> yan. Baka, baka gumapang na yan kung saan-saan. Pero ang galing, sobrang laki. Parang ano lang, parang statue lang siya sa, sa sobrang static. Pero yung next naman natin, kung isang buhaya kanina, ito, napakadaming turtle. Sobrang daming turtle. Nakakatuwa kasi ang cute ng mga turtle. Grabe. Ang ganda. Ang ganda talaga so far ng Manila Zoo, guys. Kasi ang bilis lang din ng pacing. So parang hindi siya dragging. Kitang-kita mo agad. Biglang ano, biglang aircon, guys. Ang galing kasi parang pagpasok natin, para siyang museum. Tapos aircon. Grabe ang sarap ng aircon, guys. So okay yan na nilagay nila sa gitna ng map, may aircon. So para siyang museum na may mga reptiles sa na makikita natin. So tara, let's go. Ayan guys, habang ine-enjoy natin yung aircon sa loob ng reptile house, kitang-kita natin ito. Meron tayong unang reptile na nakita, parang iguana. Pero ang ganda ng kulay guys, so very, uh, very orange. For me, mukha siyang isda na snake. Napaka-cute.
O, ito guys, so tingnan nyo, ang cute oh. Parang nasa loob ng malaking aquarium lang. Pero itong mga turtles na to, parang mas malalaki, mga nagsiswimming. Ayun guys, oh. Oh, ha? Ang cute oh, nagsiswimming. <laughs> So, ito naman, <laughs> ang laki ng lizard. Nagulat ako. Parang buhaya na <laughs> maliit. Parang alam nyo guys yung lizard sa bahay. Tapos yung buhaya na malaki na nakita natin kanina. Yung gitna nun, yun yun, <laughs> yung monitor lizard. Ayan. So, nandito na tayo sa mga monkeys. So, yung mga orangutan, mga monkey, monkey land. Naglalakad siya sa gilid. Sinisilip niya yung mga tao sa baba. Ang cute. Actually, kung ano nakita natin sa picture kanina, ganun na ganun. Akala ko parang pina-edit lang yung buhok niya na parang mohawk. Pero mohawk talaga yung buhok ng monkey na to. Oh. Ang galing, parang tao lang. Ang cute. Ang cute, guys. So guys, grabe. Napakaganda ng Manila Zoo. So far, naikutan natin, punong-puno ng iba't ibang mga animals na pwedeng makita. So, so far, Tita Yols, anong masasabi mo sa Manila Zoo?
Mm.
What's your favorite part sa pag-iikot natin for today? <laughs>
Actually, napagod na kami kaiikot. Eh, eto, tingnan mo yung ano, surroundings. Para siyang park. Pag pagod ka, upo ka, meron silang fountain.
Ayop.
Yes, doon ang mga kahayupan dito, ang gaganda.
<laughs> Mare-recommend niyo po ba to, Tita Yols, ang Manila Zoo na papuntahan talaga ng mga family and friends?
Yes, of course. Bukod sa malapit lang to, alam ko lahat pwede na ma-accessible.
Mm.
And then, mura lang naman ang entrance. At syempre, yung animals, syempre lalo na sa mga bata na ngayon pa lang nila makikita actual, face-to-face, yung mga animals, unlike laging virtual, laging sa pad or videos. So dito, makikita na nila, di ba?
Super, super enjoy ba?
Yes, enjoy. Pare ko nag-enjoy.
Oo.
<laughs>
So yun guys ha, that's all for this episode. Narinig nyo na sa amin from Tita Yols and me na highly recommended talaga puntahan tong Manila Zoo for family and friends.
Mhm.
So yun lang guys for today's video. I hope you enjoyed our Manila Zoo trip with Tita Yols. Ayan.
Yes, thank you so much.
Ayan. So again, always remember that adventures are the best way to learn. Again, this is Shaira de la Peña, your travel buddy and host here in Reel Travels. And I'll see you guys on the next episode. Bye-bye!
Bye. Bye-bye.